Magandang hapon po sa inyong lahat. Ito po naman ako. Ito po ang pipikutin ko. Laba ko po yan nung, nung isang araw. Ngayon naman, ito po ang boses ko noon. Hindi pa ako nagkaroon ng mga anak. Ang hinhin ko talaga. Ang, ang, ang anong magsalita. Parang hindi yun ang mababasa ka ng, ng plato. Mahinhin, ang hinhin. Hinhin talaga, ang hinahina ng boses ko. Ganito po. Itatry ko po, ibabalik ko po ang boses ko noon. Ito po, ito po. Masasanay kaya ako? Sasanayin ko. Yan po ang ginagawa ko ngayong, uh, ngayong hapon, nag, naglalaba. Nag-upload naman ako sa YouTube ko. At ito naman ang iyong lingkod, hindi pa, hindi pa nagkaligo. Eh, titingnan ko kung anong ginagawa ng anak ko. Pinagsabihan ko ito. Magstas. Ito po ang ginagawa niya. Laki dito eh. Makikita niya lahat ang, ang letra. Kaya dito ko po siya nagre-review. Malapit na po ang kanilang pasukan. six and seven po ang kanilang second, second grading. Tapos na akong maglinis. Ito naman ang linuto ko kanina. Hindi po makita. Yung pinakbit, sino ang gusto to kumain ng ganito? Paborito na, paborito namin to. Ito po ang niluto ko kanina. Chorizo lang yan ang nilagay ko. Yan po. Napapagod ako. So, sa dami-dami ng ginagawa ko ngayon, naglinis pa ko ng bahay, naglalaba, hindi pa ako nagkaligo. Hindi muna ako maligo. Mag-ano muna ako. Mag-relax muna ako. Napapagod ako. Sa dami-dami ng mga gawain ko dito ngayong araw na to, ganito, ang hinihinhi ng boses ko. Magsasalita ko ng Tagalog dahil may gusto na magsasalita akong Tagalog. Dahil marami namang nanonood. Marami. O, ganyan tayo para maintindihan naman kung may nanonood na sa akin taga Manila. Salamat po sa inyong lahat. Dito lang ako. Mag-relax muna ako bago muna ako maligo. Paalam.